So eto ah, linawin natin. Si Annecurtis ay nasa Lazada pa rin po. Okay. So dahil nga ayaw na itong mga pulahan sa endorser, ginagaya kasi tayo ng mga yan. Nagpupumilit din na kuno ay meron silang power, okay? Lalo na sa social media, para nga i-boycott ang mga produkto na ini-endorse ng mga kakamping celebrities. Nanggagaya yan. Pero yun nga, wala namang napapala sa kanilang mga campaign. Ngayon, ang masaklap, abay pati Shopee ay kakampink na rin po. Kakampink na rin ang endorser. Kaya sabi ng mga kakampink, so balik Shopee na tayo dahil okay na. Okay? Napakaganda talaga na itong move na ito ng Shopee dahil abay, yung kalaban kakampink, yung kalaban or Shopee itself ay, ay kakampink din po ang endorser. Saan na ngayon pupunta itong mga pulahan, itong mga pulangaw? Gagawa na rin ng panibagong selling application. Yan <laughs> online selling application. Yon. Ang totoo, si Viceganda po, nakakatuwa, congratulations, ay isa ng endorser ng Shopee. At si Annecurtis ay naandun pa rin sa Lazada at marami pang kakampink celebrities. Okay, iboboykot na kaya ngayon na itong mga pulahan ang Shopee dahil nung si Toni Gonzaga ang naandyan, napakalakas ng panawagan ng mga kakampink kaya agad-agad ay natanggal din si Toni Gonzaga. Ganito, ganito po ang gawin niyo mga pulahan. I-boycott nyo, ipanawagan nyo na tanggalin si Viceganda, tignan natin kung mag-work. Pero yun nga, duda talaga ako. Duda tayo na mag-work yan. Eto, meron pong nag-send sa atin na isang kaibigan. Maraming salamat. Uh, sure daw na manggigigil na naman ang mga uh, pulang bahaw, bangaw at D D shits dito sa Shopee dahil nga si Viceganda ang kanilang pinakabagong endorser. Ang ganda no? Maganda tong desisyon na ito ng Shopee. Lalong lalakas yung kanilang competition. Ay wala namang choice itong mga pulahan, ang mga diehard. So siguro, mananahimik na lang yung mga yan. Yan ang pinakamaganda niyong gawin. Manahimik na lang po kayo. Wala na daw silang mapuntahan, ang mga pulahan, dahil nga Lazada ay kay Annecurtis, tapos eto naman, ang Shopee ay pinangungunahan ni Viceganda bilang kanilang endorser or ambassador. Ikot puwet nila kung paano ika-cancel ang dalawang online shop. <laughs> Huwag ka pong mag-alala dahil sa lahat naman ng attempt nila na mag-cancel ng isang produkto, halimbawa ng isang kumpanya, hindi naman talaga nagtatagumpay ang mga pulahan. Okay? Na ang ibig sabihin, Eh, baka kasi hindi totoo yung thirty-one million talaga. Kaya wala tayong nakikita na, na, na power, 'di ba? So, ang totoo niyan, pagkakamping ang may campaign or panawagan na ganyan, lagi pong tagumpay. Pasensya na.